Alright, gentlemen, pag-usapan natin kasi sa previous episode, it was the Ronald versus Ronald conversation at bakit mabait si Ronald Llamas for the first time on the record. But uh, kanina medyo bumawi siya kay Bato de la Rosa. We talked about the Kevin Espinosa case. Uh, we talked about um, uh, a little bit also about yung implications ng itong mga expose na lumalabas. My goodness, parang yung mga sinasabi ni Trillanes sa National Syndicate. It sounded crazy, but it's so crazy it might be true, di ba? Now, Mark, you want to tell me bakit sa tingin mo grabe yung expose ni uh, Garma, uh, the alleged former lover and then uh, the former P N P, uh, you know, personnel and later on, you know, P C S O officer under President uh, Duterte. Do you think, Mark, uh, uh, first of all, can you give us a summary of, of her key, uh, you know, um, admissions, confessions, whatever? And then do you think, um, ano sa tingin mo yung effect sa mga tao? Kasi umiiyak siya through and through, di ba? Kaya umakyat isang congressman, "Ma'am, ba't kayo umiyak? Baka akalain ng tao, pinipilit ka namin." Tapos parang may sinabi siya, hindi, parang, ano na, parang at sabi niya, kailangan niya ibalik ang dangal ng P N P, alam niya nasirang bansa. So biglang ganun na yung uh, tone niya. So what do you think about it, uh, Mark?
Hmm. Yun, yung yung sinasabi nung kabila, nung kabilang side, nung side ng mga Duterte, eh sinasabi lang daw niya ni Garma para daw malihis yung atensyon doon sa naging pagpatay nga doon sa P C O board na na P M A R. O tapos sinasabi nila, uh, bakit daw May twenty sixteen hindi pa siya presidente noon? Pero nanalo na siya noon, di ba? So obviously hinahanda na niya yung next ano niya. Um, pero ayun eh, kasi yung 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 uh, kumbaga na, na-link niya diretso kay Digong, na-link niya directly kay Bong Go. Uh, kumbaga from someone na, na on her level to speak out on that and uh, uh, magkaroon ng lakas ng loob to to say it dyan sa kanyang affidavit, eh parang big deal talaga eh. Mukhang mukhang dito iikot talaga yung next phase nitong pag-iimbestiga ng Quadcom. Mukhang, at yun nga, like I said, itong si Garma na ang uh, magiging target nitong mga D D S next para para isiraan, para hanapan ng butas. Kaya magiging emotional talaga yung mga next ano. And of course for her safety din, medyo kinakabahan din. Kaya siguro iyak din siya ng iyak. Alam niya yung ginawa <laughs> niya, yung the, the people she crossed, and uh, kaya yun pa yung isang medyo nakakatakot din para sa part ni Garma.
Yan nga eh, delikado. Ikaw, Sir Ronald, what was the relevance of her latest confession, if I can put it that way? Um, uh, it, talagang ito na ba, na nang-reveal na talaga yung, uh, na C T scan na ba, kumbaga yung uh, operation, op, modus operandi ng mga Dutertes when it comes to drug killings and drug war?
Well, una ay kino-confirm lang niya yung mga testimony ni Lascañas, ni Matobato, ni Acierto, no? Yung mga sinasabi na dati ni Leila de Lima, ni uh, Sonny Trillanes, lahat yan ay kino-confirm niya. At it cannot be.
Which helps the I C C case, di ba, Ronald? Which also helps the I C C case.
Yes, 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 yes.
That's the basis of the I C C case.
Yes, makakatulong yan. At uh, lalo na, yung kino-confirm niya, yung mga sinabi ni Espenido, na nung simula ay kinokontra ni Garma, no, na merong uh, meron talagang hit list, meron talagang mga presyuhan, merong quota, et cetera, no? Uh, so,
May reimbursement pa, di ba? May reimbursement pa sila, may mga ganyan pa sila. Grabe.
yes, yes. Pero ang kaibahan, talagang uh, yung uh, smoking gun na ito, nakadiretso kay Bong Go, nakadiretso kay Digong, nakadiretso kay Leonardo. Si Leonardo, colonel yan, pero alam namin dati pa, colonel yan, pero nagmamano dyan ang mga generals. Even chief ng Philippine National Police, nagde-defer dyan sa colonel na yan. Dahil siya yung, uh, aside kay Bato, siya yung pinaka-importante dito sa Tokhang. No?
Ano yung parang Gaddafi, Colonel Gaddafi, ganun yung level.
And, yes, yes, yes.
Colonel, napakalakas niya.
Sabi nga ni Garma, siyang inappoint ni Digong, no? Na parang uh, C E O ng Tokhang. Ang architect ng Tokhang si Bato. Siyempre, di ba? Ang nagbigay ng bendisyon niyan si Digong, no? Siya ang nagtulak diyan. Siya ang nag, na nagbigay diyan ng uh, kaya naging posible yan. Pero si Leonardo, ito yung C E O. At siya ay isang colonel lang. At takot sa kanya ang mga general, even mga head ng Philippine National Police. Kaya, uh, kanto, very compelling itong ebidensyang ito. Ayun lang nga, siyempre, nililinis ni Garma yung sarili niya. Di ba? Nililinis niya yung sarili niya. Bakit? Siyempre, no? Siyempre, <laughs> dahil, uh, dahil ayaw mo ma-implicate yung sarili mo. Ayaw mo ma-incriminate yung sarili mo. That's understandable. Whether uh, that will hold water is another thing. Dahil marami ring tetestigo laban sa kanya. Si Garma ay nakalagay sa testimony ni Lascañas as the head of the hit squad ni Bong Go daw. Nasa kanya lang, nasa testimony yan ni Lascañas. So, ibig sabihin, hindi maabsuelto si si Garma.
Garma.
Pero pwede siyang magkwan, pwede siyang mag-whistleblower, pwede siyang mag-witness protection, dahil hindi siya principal, pwede siyang mabawasan.
Mababa yung kanyang witness protection. Oh, yeah.
Pwede siyang mabawasan ng uh, ng uh, parusa, no? Pero hindi niya pwedeng linisin yung sarili niya dahil sobrang dami rin ng ebidensya.
So, so Ronald, in a way, she might, so Ronald, in a way, she might turn out as a more important than Alice Guo, right?
Mm-hmm.
Kasi yung mga ilalaglag niya is no less than the former president and a current senator or two, right?
Yes. Hindi lang yon, hindi lang yon. Dahil karamihan ng ebidensya ni Lascañas at ni Matobato during the first few years ni Digong at during ng mayor si Digong. Ito si Kwan, ito si Garma during the height of the presidency ni Digong yung kanyang ebidensya, yung kanyang testimony. At uh, posible na yung mga kriminal kasi ng mga ganyan ay nagtatago yan ng ebidensya for protection. Hindi ako magugulat na meron siyang mga tape recordings, hindi ako magugulat kung meron siyang mga video na nakatago, no? Para kung sakaling masunog siya, ay pwede niyang ilabas ito, no?
Kung may alas pa siya, no?
Pwede, oo, pwedeng pwedeng sincere yung kanyang pag-iyak, hindi not because of guilt.
May kompromat, kompromat, kompromat.
Pwedeng yung kanyang pag-iyak, yung takot because of what she knows. Dahil sabi nga ni Mon Tulfo, sabi ni Tommy Osmeña, eh, medyo very personal ang lapit niya kay Digong. So, ibig sabihin, hindi lang niya alam where the skeletons are buried, literally. Baka alam niya yung mga usapan habang katabi niya yung presidente. <laughs> No?
Wait, wait, wait.
So, you cannot imagine, you cannot <laughs> you cannot imagine what is being hidden under the bed sheets.
Ronald, wa- anong katabi ang... Akala ko medyo that's past na.
<laughs>
Pero Sir Ronald, I think medyo past-past yung pinag-usapan. Isn't this supposed to be a long time ago? Sorry to be Dan Fernandez about this. Lagay ko nga yung isang shades ko na Dan Fernandez shades ko. <laughs> No, no, but seriously, hindi ba this, this is supposed to be a little bit long time?
<chuckles>
<laughs>
Um, yeah, I mean, grabe, no? Why would she do this, Ronald? Hindi ba sobrang taas yung stakes?
Ba baka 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 hindi mo na baka hindi mo na baka hindi mo naunawaan ang mga relasyon baka hindi mo naunawaan ang mga relasyon ni Digong, no?
Sa bagay.
<chuckles>
Binabalikan 'yan, no?
Ay, may loyalty.
No? Ah, anong tab anong pelikula 'yon? Ex with Benefits. Ex with Benefits.
<chuckles> Hmm.
Ah, meron ka bang gano'n? Meron ka bang gano'n, Mark?
Ang gusto ko, Ronald, ex.
Hmm.
Ex with Benefits? I'm sure kasi I'm sure si Richard <chuckles>
Gusto ko X-Men.
<chuckles>
I'm sure si Richard walang gano'n eh.
Gusto ko X-Men with benefits.
Ikaw ba, Mark, meron ka bang gano'n?
<chuckles>
X-Men with benefits.
<laughs>
Mark, ikaw,
Ah,
O kasi
sa tingin mo,
kasama yan sa personality ni Digong.
ano, hindi, iba yung bond eh. Medyo nagigets ko eh.
<laughs>
Hindi ko hindi hindi ko hindi ko kino-confirm o dinedeny na may ganyan akong experience, pero medyo gets ko yung
uh,
<laughs>
yung bond ng ano eh. Lalo na may anak, may anak. Kung kunyari may anak, hindi ko alam kung may anak sila o wala.
<laughs>
Lalo na kung may anak kayo, may ano eh, may kumbaga aalagaan ko na aalagaan na din naman kita either way.
mag-asawa na yan.
Kumbaga yun nga eh, kung may anak tayo, mas less likely na tatraydorin mo ko eh. So may ganong may ganong may ganong emotional ano eh. Kaya mas mabigat eh kung talagang totoo yung mga chismis na meron silang meron silang supling o kung ano man.
Grabe, no?
Kaya mas maano yung tama eh. Kaya kaya sila yung nilalagay diyan, mas trusted eh.
Talo, talo talaga.
Wala talagang laban yung mga Netflix miniseries dito sa ating, ah, miniseries.
Hindi nga, hindi nga kami na ng Netflix ngayon eh. Purong Quadcom eh.
Wala, wala, walang walang oo, nadadagdagan, eh, nadadagdagan ang bawat kabanata, 'di ba?
Grabe, grabe to.
No, akala mo Netflix, akala mo kuwan na, eh, mananalo na tayo ng Golden Globe, eh, nung, ah, before itong testimony na ito, ah. Eh, ngayon pang Oscar 'to, ha, pang Oscars ito, hindi lang ito hindi lang ito pang Golden Globe.
Ganito, ganito lang, Sir Ronald, let me solve your problem.
Ah.
Si Quiboloy and si Alice Guo, ano, Golden Globe, tapos Oscars na ito si, di ba?
Uh-huh.
Ito si
<laughs>
The House of Duterte, no?
next level na, parang grabe.
Oo.
Tama yung sabi natin na papunta tayo sa exciting part.
Yung drama eh. Yung yung awayan ng mga magkakapatid.
Imaginin mo yung pelikulang gagawin tungkol dito. Imaginin mo, gaano karaming pelikula, gaano karaming
Hmm.
Seasons.
miniseries ang gagawin tungkol dito, 'no?
Hmm.
<chuckles>
'Di ba yung friction coming from the first family, tapos yung mga sumunod.
Actually, documentary lang.
So ano eh, ma kumbaga eh, ngayon nasa nasa ano na eh, nasa medyo season finale eh.
<chuckles>
Kumbaga medyo gearing up for ano na eh.
Oo. Hindi natin hindi pa natin pinag-uusapan yung pwedeng lumabas sa Pornhub.
Oh.
<laughs> Yan na. <laughs>
<laughs>
Sir Ronald, hindi ko alam yung mga ganitong bagay ha, pero text mo na lang sa akin kasi meron tayong mga ano, may
<laughs>
<laughs> Parental guidance.
mga <laughs> talaga.
Sorry, sorry, sorry.
Sir Ronald, medyo delikado.
<laughs>
Papunta na tayong X-Men with benefits, so palitan ko na yung topic. Tanong lang, final question before we go to the next episode. Is Rodrigo Duterte the worst president ever we have had in the Philippines? Sir Ronald, I'll ask you first kasi you had experience also under Marcos Senior Marami nagalit sa akin, bakit hindi si Marcos?
Baka
I think Duterte is still the worst kasi more E J Ks in his first three years than entire Marcos dictatorship. At si Marcos hindi duwag sa China, sorry.
<laughs>
Medyo medyo mahirap yung mga ganyang klaseng comparison, eh, 'no? Pero tala magkakaibang level sila, eh, 'di ba? Magkakaibang level, eh, 'no?
Sa tie, ganun.
Pero ito oo, pero si Digong talaga, tingin ko easily, 'no, easily ay siya yung worst president na naranasan natin. Lalo na anim na taon lang siya, ah. Anim na taon lang siya, yung gano'n, ah, ang da ang dami niyang wina
Yeah, if, if he had twenty years, imagine ano mangyari sa bansa natin.
Oo.
Talagang maano tayo.
At hindi at hindi siya nagdeklara ng martial law. Ibig sabihin, that was supposed to be, 'no, a normal constitutional order. Imaginin mo kung nag-martial law pa siya, 'no? Kaya yu yun yung aking sukatan, eh, 'no?
Eh, di ba si Bar, di ba sabi mo, Ronald, postmodern dictator siya. Yung tipong hindi niya kailangan ng formalities of dictatorship.
<laughs>
He's just gonna be Oriental despot eh.
'Di ba? Oo.
Oriental despot yung style niya.
Kaya in a way mas worse siya, eh. Una, yung anim na taon lang. Ikalawa ay hindi pa siya nagdiktatura niyan, 'no, hindi pa siya nagkuwan niyan. That was a a trappings pa 'yan ng isang constitutional democracy. Nagawa pa niya lahat 'yan, 'no, nagawa pa niya lahat 'yan. Biro mo, na paano pa kung sinuspend niya, 'di ba?
Yun nga yung sinasabi ko eh, grabe. Dictatorship by consent. Yung ginawa niya eh.
Oo, 'di ba? Tapos during that time, nakakuha siya ng ninety-three percent approval rating.
Imagine mo yung uh, pagiging uh, sobrang insidious na nabudol niya yung ganong karaming Pilipino. Even the elites, no? Kung nakita mo yung mga itong mga lintik na mga oligarchs nito, nagpapalakpakan sa kanyang mga mga kwan, mga sexist jokes, no? Kung nakita mo itong mga to, pamumukha ko sa kanila yung mga Kastilaloy na kunyari ay mga modernizer, no? Their hands, no? With this uh, psychopath, no?
Hindi, Ronald, buti nga mga...
Tapos nag-apologize pa sila. Nag-apologize pa sila, ha? 'Di ba?
Ronald, buti nga ano eh.
Nung uh, nung tinanggalan sila ng kwan, nung tinanggal sila ng franchise, doon sa isang malaki nilang kwan, sila pa nag-apologize. Mga gago.
Uh, it, yeah, sorry, sorry, Sir Ronald.
Sorry, sorry.
Um, uh, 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 no, di ba, Sir Ronald?
<laughs> 'Di ba? Tapos nagpapanggap na mga tapos nagpapanggap na modernizers, nagpapanggap na mga disente, 'di ba? They're just as rent-seeking, likas as any uh, as any carpetbagger sa ating bansa.
Sige lang, papunta na tayo sa X-Men discussion. Pero dito muna tayo, Sir, Sir Ronald. Ah, wag mo nang yung mga ano. Um, no, I mean, I remember, Sir Ronald, I don't know, I think we were together dun sa isang ambassador, di ba? May taga A D B na sinasabi niya, ito na yung golden age, charot-charot tiger economy. Sabi, pinagsasabi mo, panahon pa ng Pinoy twenty twelve, we were already called tiger economy, ganun. Tapos binasag ko talaga siya na parang, yung style, essentially yung argument is, yeah, marami namamatay, ganun, ganun, but he's modernizing the country.
Yeah.
Hearing that from a technocrat, from the A D B back in the day, hindi ko sasabihin yung pangalan yan, pero walang hiya yung tao yan.
Yes. Hindi, merong isang European ambassador na pinupuri.
Sinungaling siya. Oh, hindi natin sabihin anong bansa yun.
Oh, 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 may isang European ambassador na pinupuri.
I was shocked by that. Like, what the heck, sabi ko.
Tapos meron kang columnist, meron kang columnist na Australian, no, na akala mo ang bait-bait, no?
Ay, alam ko sino yan. Alam ko sino yan. Alam ko sino mga yan.
Tapos puro-puri kay Digong. Tapos ngayon, parang nakalimutan na yung kanyang mga papuri. Ito rin, another uh, pretender na siya ay modernizer.
Alam.
Pwede ko ba magiging yung pangalan?
Ah, uh, i-text mo na lang, uh, ipo, uh, lagay mo na lang sa Pornhub.
Nitong uh, ito, P W. Ang kanyang uh, initials ay P W. No?
Lagay mo na lang sa Pornhub.
<laughs>
Uh, Mark, Mark, since ikaw mabait kang tao, hindi ka katulad namin na, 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 na Matrix at muntik na Matrix.
<laughs>
Oh.
Aren't you shocked by how things are turning against the Dutertes? Let's be honest. Back in twenty nineteen when we met each other, you know, parang you would, if I were talking to you, you would think Dutertes are there for a thousand years, di ba? Uh, but now, my goodness, this is crazy. Bumabaliktad na lahat sa kanila, among other things. Yes, yes, there's a Davao, Vismin vote, blah, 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 sure. But, di ba, turn of events, di ba? Sa tingin mo ba, if they say he's the worst president ever, does it make sense considering the approval he used to have back in the day?
Oo, eh. Tsaka kung gaano kabilis umikot yung karma. Gaano ka... Eh, hindi, kasi uh, ang nakakagulat kasi we weren't expecting any of this when Bongbong Marcos won. Yun ang, yun ang, ano eh, yun ang pleasant surprise diyan sa buong pangyayari. Akala natin nung after Bongbong Marcos won na lahat ng mga kalokohan na nangyari nung Digong administration would be kept under the rug, would be, uh, kumbaga makakalimutan na. Hindi na maiimbestigahan lahat ng mga ano, si, si, si Leila siguro hindi na makakalaya ng kulungan. Eh, we were all expecting that after Bongbong Marcos and Sara won, di ba? So after nung first year, nung pinag-uusapan na natin dito,
So, hindi kami kasama ni Ronald, ah, matagal kaming skeptical sa Uniteam Alliance na yan. You know, twenty twenty-one pa lang, we were talking about something. But I see what you're saying. That was a conventional wisdom.
oh, pero I thought they will be civil.
Not to mention, baka Marcos Junior will be also a dictator.
Alam ko merong, merong, oh, I thought the Dutertes would play nice.
Oo.
Uh, kumbaga, hayaan na lang muna. Basta for the sake na maproteksyonan sila. Pero hindi eh. Kumbaga, inano pa nila, they went all in in trying to undermine itong si Bongbong Marcos. Kasalanan din nila. It's their own, it's their own greed. It's their own...
Are you shocked by that? By their arrogance, hubris? Sobrang hubristic nila, di ba?
Yes, <laughs> yes. Even, even, I, I would think that they would be strategic about that, na hintayin na lang nila twenty twenty-eight, wala na tayong magagawa, ano na, pa, pa, uh, let's protect muna our bases. Kung ano ginagawa ni Bong Go ngayon, I was expecting na ganun lang sila, pero hindi eh. Pero yung, yung, yung the, the rate that they were trying to uh, destabilize and uh, uh, tanggalin itong si Bongbong Marcos, palitan si Romualdez, uh, nagulat din ako. And yun, kasalanan din nila. Siguro may baka may factor din yung China dyan sa, sa, sa mga bagay-bagay na yan.
Yeah, of course, of course.
So, ngayon,
Na sinulsol sila, no? Sinulsol sila. Mark, sorry for cutting you there. Um, uh, I, I, I want to transition to the next episode. We can go back to this again kasi di ba ang argument ko, Ronald, is one factor na nag-accelerate itong disintegration ng Uniteam is dahil wala naman opposition na iba eh. So, nagtingin na lang sila, eh tayo lang pala eh. Di, ano, nagkainan na yung dalawa, di ba? Ano to eh, Godzilla versus King Kong nangyari. Dahil there's no opposition to threaten them. There's no shared threats.
Well, uh, yes and no. Pero pag-usapan natin yan sa
Yes, so let's pag-usapan natin next episode. Balikan natin.
uh, just an just lang. Isang tuldok lang. Yes and no ang sagot ko diyan.
Yes, yes. Yes and no. Okay, that's a cliffhanger for the next episode. Thank you very much.